So, good morning. This is my second vlog. It's almost 2 a.m. na in the morning. <laughs> Oh my God. <laughs> Niyaya yung mga friend ko na minsan lang magyaya sa akin kasi nga madalas pala, minsan lang kami magkita, what I mean. Ay, nako. Punta raw kami ng Angono, Rizal. Angono, Muntinlupa from Angono. Kakain daw ng lomi. My God, tamo, on the way na ako. Magiging driver na naman ako. Look ang kalsada. Ay, tulog ka. Pero kailangan mong gumising. Kasi tulog ka, te. Kaya pagdadrive mo sila, okay lang. Lahat naman free. Eh, ayoko din sa bahay. Nakatulog lang ako. So, like, God bless our trip na naman ng ganitong oras. Yung biglaan, nakapantulog ako. <laughs> So, kailangan ko umalis. Para lang dito. Buti yung parking ko is dun lang. Ay lang yung parking ko. Yun. So, need to, ano na, prepare na. That's all. This is the episode 1. Episode 1? So, later on, once na nandun na kami, magba-vlog na ako. Yung sasakyan ko, nasa sasakyan na ako ngayon. Kasi nga, pasaway sila. Ganitong oras ako pagda-drive ko sila. <laughs> So, okay. Yun lang. So, later ulit. Ayan, magda-drive ako. Pahirapan na naman. <laughs> Kasi nga, alis kami. Biglaan na naman. Ang gagawin ko dito? So, ang lamig. Nilalamig ako. So, this is the first part kasi. So, maya na lang ulit. Bye! Yan! Aalis ang bakla.